Yan na po mga kabagdok ko. Ang advance Christmas gift ko. Yan. Iba-iba ang kulay yan mga kabagdok. Pero yan ang gusto kong kulay. Ang ganda mga kabagdok. Mama Mary, yan ang pinaka, yan ang pinangarap ko mga kabagdok ko. At tugma din ang binigyan niya sa akin ng advance Christmas gift. Thank you so much and so appreciated. Ah, what's up mga kabagdok? Karon ipakita na ninyo ang akong pinangarap nga akong paliton o mao po'y iyang gi-point nga akong i-gift. Ah, unexpected mga kabagdok. So appreciated and thank you so much sa nag-advance Christmas gift na ini. Thank you so much. Og kini ako ning gipangita sa S M para mapalit na kay paborito kayo ning ning sod ini. Mo ni pangarap jud nako mga kabagdok. Thank you so much and so appreciated. Ah, samahan niyo ako mga kabagdok na akong i-open. Somebody here. Here na mga kabagdok. Samahan niyo ako. Tararan! Wow! Mama Mary ito mga kabagdok. At three D. Tingnan natin mga kabagdok. Yan talaga ang pinangarap ko mga kabagdok. Ah, hinanap ko to sa I C M pero wala akong nakita. Pero ngayon, hindi ko in-expect mga kabagdok na magkaroon ako ng ganito na gift. Parang inano siya ni, parang may mag, nagbubulong sa kanya na yan ang i-gift mo ni Bagdok kasi yan ang hinahanap niya. Thank you so much. Bagdok na ang lig-ong manag-agaw.
Ah, humanap ako ng hanap ko ng outlet mga kabagdok. Parang hindi gumagana ah. Wait. Yes, ito na mga kabagdok ang sinasabi ko sa inyo. Yan. Mama Mary po ito mga kabagdok. Ito talaga ang pinangarap ko mga kabagdok na magkaroon ako ng ganito. Pero hindi ko nakita to sa Island City Mall. At ito, timing na ito ay gift niya sa akin. Thank you so much sa nagbigay nito. And so appreciate, appreciated and maka-happy. Yan na po mga kabagdok, umiilaw na. Yan, iba-ibang kulay niya mga kabagdok. Yan, umiilaw na po mga kabagdok. Iba-iba ang kulay niya. Si Mama Mary po yan mga kabagdok. Yan ang pinangarap ko talaga mga kabagdok na magkaroon ako ng ganito para ilagay ko sa altar ko. Yan na po mga kabagdok. Thank you so much sa nagbigay. Uh, so appreciated, so appreciated talaga. Gustong gusto ko talaga to. Maka-happy. Thank you so much again. Hindi ko lang i-mention ang nagbigay kasi soon i-mention ko na. <laughs> Bagduki na ang Lig-ong Manag-agaw. I'm so happy.
Makahappy ang natanggap ko ng advance Christmas gift mga kabagdok. First time ko to. Ah, tugma talaga sa tugma talaga sa isip niya na ito ang ibigay niya sa akin. Kasi yan ang pinangarap ko na magkaroon ako ng ganito. Hmm. Thank you, thank you, thank you so much sa nag-advance Christmas gift sa akin. Bagdoki na ang Lig-ong Manag-agaw. Ah, sino po hindi pa po nakapag-visit sa aming YouTube channel mga kabagdok, paki-follow lang po kung nagustuhan niyo tong video na ito, paki-click and paki-pull bell sa notification bell para ma-notify niyo ang aming mga new videos. Yan. Thank you so much. So happy and unexpected na makatanggap ako ng advance Christmas gift. Thank you, thank you, and so appreciated. I love you. Yan ang mga kabagdok. And thank you Lord sa sa unexpected gift na so appreciated na ako. Matagal ko itong pinangarap mga kabagdok. And yan na. Hindi ko in-expect na yan ang yan ay gift niya sa akin. Itong siyang unang nagbigay ng pa-advance Christmas gift. Yan po mga kabagdok. Ay, ang ganda. Iba-iba ang kulay mga kabagdok. Oh. Yan. Iba-iba ang kulay niya mga kabagdok. Oh, ganda. Diba? Thank you and thank you sa walang kupas na pagsubaybay sa aming mga videos ni Utol Yancy Lig-ong Manag-agaw. Thank you so much and pasensya mga kabagdok na minsan nila makita ang aking utol kasi busy pa siya. Ah, again, maraming maraming salamat po sa mga nag-support o nagsubaybay sa aming mga videos. Thank you so much and ingat po tayo palagi and may God bless us all. See you next vlog. Bagdoki na ang Lig-ong Manag-agaw.